Hmm. Lakas ng ulan guys. So mag-grocery lang. Life update, uh, mag three years na ako dito sa U K. Tapos magkano yung renewal fee dito? two years renewal fee.
Generous Rex, let's go! Ako nga pala si Generous Rex U K. Makakasama nyo sa mga vlog all day. Ilang beses na dapa pero pilit bumangon. Mula sa angkan ng sundalo kaya di umatras sa mga hamon. Nagnegosyo pero nauwi lamang sa wala. Kaya nagbutcher at baka sakaling may mapala. Kaya patuloy lang tayong lumaban para sa buhay. Balang araw ang tagumpay mo magsisilbing patunay. Generous Rex U K. Generous Rex U K. What? Generous Rex U K.
So yun guys, approve na yung renewal ko. Success na, sumakses, bigla kang sumakses, no? Bigla kang sumakses eh, di ba? No? Bigla kang sumakses. Mm. So three years na ako dito sa U K. Tapos biglang sumakses, <laughs> renewal. Tapos hindi ako yung nagbayad. Ay, hindi. Ako pa rin yung nagbayad pero in a way na loan. Loan siya sa company. two thousand, two thousand seventy pounds yung bayad ng company namin. Tapos eight hundred eighty-five yung visa fee. Yung two thousand seventy is yung, yung I H S. Yun yung loan. Tapos yung visa fee, uh, libre na ng company. So two thousand lang talaga yung loan. In total, two thousand, basta two thousand nine hundred, two thousand nine hundred pounds yung renewal fee. Dati, no, grocery ako, lakad lang. thirty minutes Tesco. Tapos yung yung unang bahay na napuntahan ko dito lang din sa amin. Dito lang din, neighborhood. Dito lang sa neighborhood. Tapos bigla kang sumakses, nag three years ang dala ako. Alain mo yun, natiis. Pero sa mga nagtatanong bakit bigla akong nawala. Oh, nalipat kasi ako ng linya, no? Yung dati kong linya, rib room. Yun yung pinaka magaan na trabaho sa balat ng lupa. Rib room. Kaya nakakapag-vlog pa ako pagkatapos ng work. Tapos, nung nalipat ako sa cutting line, yun na, nagkanda leche-leche tayong buhay ko. Bigla akong nagka-abs eh. Cutting line. No? Ah, sa rib room may abs na ako nun. Yan yung mga, mga, ano yun, nag-gym pa ako nun. O kahit magaan yung trabaho, eh, nagdodolab din naman ako. Dolab, dolab.
Tapos diet. Clean, clean diet. Kahit umiinom pa ng Coke no sugar. Basta wala lang ultra processed food na mas worse pa sa Coke Zero. May mga ultra processed food na mas worse pa sa Coke Zero. Yun yung mga hindi ko na kinakain ngayon. Ultra fucking waste, ultra fucking processed food. Kaya, ika nga ni, wake the fuck up. Diba? Sa mga nagtatanong, yun, yun yung diet ko. Wake the fuck up. Mas una pa nga ako sa kanya, di ba? Mas una pa ako sa kanya. One year pa lang siya nag-wake the fuck up. Ako mag five years na. Start ako noon twenty twenty. Keto. Keto lifestyle. twenty twenty. Yun yung unang content ko dati. One Punch Man Challenge sa YouTube bago ako napunta dito sa U K. Tapos, yun na. Rib room, pinaka-easy na job in the world. And cutting line, pinaka-worst. Life update, bagong renew dito sa U K. So sa mga followers ko na nandito na sa U K, alam nila, na-experience na nila kung bakit hindi na ako nakakapag-content. Na-realize na nila, uh, naiintindihan na nila kung bakit wala akong update. And may mga ibang company ano na libre talaga nila yung renewal ng employee nila. Gaya dun sa kaibigan ko na nasa A B P. Five years yung contract niya. And sa company talaga yun na bayad. Libre talaga. Wala silang binayaran. Walang loan. Sa amin dito kasi, sa amin, uh, yung pagpunta namin dito, loan yun namin. Weekly yung bayad. Maganda din pala mag-vlog ng nagsasalita ka lang. No? Ako lang kasi mag-isa dito eh. Yan o, wala ang, wala yung misis ko. Nagpapahinga. Nakahilata lang. Shout out sa misis ko. So guys, uh, nandito na ako sa Tesco. See you on my next vlog na lang. Uh, update ko kayo kapag na-renew ko na yung mag-ina ko. Dependent visa, kung magkano yun na naman yung mababayaran ko. Uh, yung sa dependent visa ko naman, talagang sa bulsa ko na yun galing. <laughs> Yung pag-renew. So tatlo sila.
So, mag-e-expect ako na two nine din yung mababayaran. two thousand nine hundred mag-isa. Isa-isa. So, so nine thousand pounds yung dapat na iipunin. May one month pa naman ako na ex, uh, allowance or pwede namang sagarin hanggang sa expiration ng visa nila. So, yun. Bye-bye! See you on my next vlog. So, hindi ko na iba-vlog yung grocery ko na ang sa mga old vlogs ko, nandun na yun eh. Mga dati ko pang mga binibili. Ganun pa rin naman yung binibili ko. So, bye-bye!